Marami nagtatanong sa atin kung magkano daw yung brand new na skate. Ang skate na ito ay kakukuha pa lamang. Ano nga ba ang katumbas nito o kapresyo ng mga sasakyan sa kalsada? Gaano nga ba kabigat ang kayang ikarga sa skate na ito? Pag magpapagawa ka ng brand new at sa kanila lahat ng gamit at babayad ka na lamang ay nagkakahalaga ng 14,000. Kasama na lahat doon ng mga gulong, bakal, kahoy at iba pa. Ang tanging hindi lang kasama dito ay ang makina dahil ikaw na mismo yung bibili noon. Sa 14,000 na yon ay bakal pa yung nakakabit, hindi pa stainless. Dahil sabi daw nila mas maganda daw yung stainless dahil matagal kalawangin. Magkano nga ba ang aabutin pag yun ang ikakabit dito? Ayon sa manggagawa na napagtanungan namin dati ay aabutin na nasa 18,000. Malaki pa rin yung diferensya dahil mag-a-add ka pa rin ng 4,000 pesos. Kaunti na nga lang yung idadagdag ay makakabili ka na ng brand new na makina. Magkano nga ba ang halaga ng makina na ginagamit dito? Depende pa rin sa'yo kung ilang cc yung gagamitin mo. Mas mataas na cc, mas malakas at mas mabilis. Pero sa halagang 6,000 ay makakabili ka na ng makina para dito sa skate. Nagkakahalaga ng 14,000 ang kaha nito at ang makina naman ay 6,000 kaya aabutin din ng 20,000. Sa 20,000 pesos mo ay may 4 wheels ka na at meron ka ng kargahan ng mabibigat na bagay. Kaya din kumarga nito ng 1,000 kilos. At ang tanging belt na ito at makina ang nagpapatakbo dito. At ang gulong na ito sa huli na tinatawag na pangamot ay kakaiba kumpara dun sa tatlong gulong. Dahil ito ang kinakabitan ng belt na magtutulak para tumakbo. Marami nagsasabi sa atin sa last video ko na safe daw ba yung ganitong klase ng sasakyan? Yes po, safe na safe po siya dahil matagal na po itong gamit sa amin. Siguro dun sa mga hindi pa nakakasakay ay talagang matatakot ka. Dahil may mga dinadaanan dito na mahabang tulay. Matatalino ang mga Pilipino dahil sino nga ba makakaimbento ng ganitong klase ng sasakyan na nasa 20,000 pesos lamang at afford ng lahat. At ang karamihan sa amin ay ginagawa itong hanap buhay at pampasada. Kaya napakahalaga ng ganitong klase ng sasakyan sa amin sa Quezon Province. Thank you so much po, Kuya Benson, dahil naging part po kayo ng video na ito. Ingat po kayo lagi sa pagtatrabaho sa araw-araw.
Saan po ito madalas ginagamit itong skate de motor?
Pangkargahan ng mga pampasahero, pangkargahan ng bigas, kupras.
Ah, pang mga kargahan po.
Simento.
Ibig sabihin, ilan pong ano, gaano kabigat yung kaya nitong skate na to?
1 tonelada.
1 tonelada ang kaya po nito skate na ikarga.
Oo, ang timbang.
Grabe, ang lakas nitong ano, skate na sa kaya na ito. 1 tonelada ang kayang Isakay dito. Kumbaga po sa ano, dun sa kalsada yung truck, ganun.
Para
Tapos dito sa release, ang karga naman ito yung mga mabibigat na bagay. Bagong-bagong bili ni Sir, ayan. Brand new.